Alam mo ba kung bakit ang Ten Commandments ay inilagay mismo sa loob ng Ark of the Covenant? Isipin mo ha, ang lahat ng gamit sa sanctuary, mga holy vessels, yung mana, at kahit yung tungkod ni Aaron, ay hindi kailanman inilagay sa loob ng Ark. Pero ang Ten Commandments lang ang inilagay sa loob ng Ark. Ito ay nagpapakita na ang moral na kautusan ay sentro ng pamamahala ng Diyos at hindi maaring baguhin o alisin. Kaya sabi ni Jesus, ang sino mang sumusuway sa isa sa mga utos na ito ay walang bahagi sa kaharian ng langit, ngunit ang mga sumusunod ay tatawaging dakila sa paghahari ng langit. Number 2, ang Ark ay tinatawag na Ark of the Covenant dahil ang laman nito ay mismong salita ng Diyos, ang Ten Commandments. Hindi ito covenant na gawa o imbento ng tao, kundi Diyos mismo ang nag-initiate ng covenant na to at tao ang tinawag para tumugon nito. Kaya ang paglalagay ng Ten Commandments sa loob ng Ark ay ipinapakita ng Diyos na ang base ng kanyang covenant o pakikipagtipan ay hindi tradisyon ng tao, kundi ang kanyang eternal law, ang Ten Commandments. And number 3, sa ibabaw ng Ark of the Covenant ay ang mercy seat kung saan nag-a-appear ang Shekinah glory ng Diyos. At dito iwiniwisik ng high priest ang dugo ng handog para sa paglilinis ng kasalanan. So makikita nating nangingibabaw ang mercy ng Diyos, pero hindi ibig sabihin na wala na ang Ten Commandments dahil ito ay maingat na inilagay sa pinakapuso ng sanctuary sa loob ng ark, kaya hindi pwedeng paghiwalayin ang kautusan at biyaya. We are saved by grace at ang kautusan naman ang nagsasabi kung ano ang tama at mali. Kaya nalaman nating kasalanan pala ang pagdarasal sa mga rebulto dahil nakasaad ito sa kautusan. Gaya ng salamin, nagpapakita ito kung saan banda ang dumi sa mukha mo. Ganon din ang kautusan. Ipinapakita nito kung ano ang kasalanang nagawa, pero wala itong kakayahan para linisin ang kasalanan. Ang paglilinis ng kasalanan ay sa pamamagitan ng dugo at doon pumapasok ang awa at biyaya ng Diyos. For without shedding the blood, there is no forgiveness of sin. Kaya ang existence ng grace ay patunay na ang Ten Commandments ay umiiral. Ito ay eternal, unchangeable, and universal. Kaya sabi ni Jesus, mawala man ang langit at lupa, ngunit wala ni isa sa kautusan ang mawawala. At ang pagsunod nito ay hindi by force, kundi by love. Ibig sabihin, masusunod mo lang ang Ten Commandments kung mahal mo si Jesus. Dahil ang sabi niya mismo, "If you love me, keep my commandments." This is Bible Facts. Another day, another truth cannot be silenced.